Bisan man la baga usa ka sako nga bugas, kuan. Okay lugod.
Siguro ini,
Kalugod nga 30 ka buklit. Waray man la makalipat.
Pasok birat.
Weather, weather talaga. <laughs> Ito, dito po kami sa Quinabut-an. Kasi ang balak namin sa San Isidro National Park sana. Yung background kasi doon yung sea clouds. Kaso, may nag-suggest kasi na hindi maganda doon pagka medyo maulan yung panahon kasi hindi daw namin makikita yung sea clouds. So ayun, napagdesisyonan, dito lang kami sa Quinabut-an. Traditional Quinabut-an. Ito siya yung tsura niya ngayon. Medyo hindi siya overflowing. Maganda, nasa paanan kami ng forest. Protected by DENR. Ayun, ito, sariwang ano, bluefin. Tapos, meron kami ditong kinilaw na tanigi. Sariwang-sariwa. Ayan, oh. Favorite dishes ko. Kinilaw na tanigi. Ito kanin. Tapos yan, balanghoy, pinya. Tapos ito na po yung finished product namin. Bluefin, tsaka bangus. Ayan, tambis ang tawagin namin sa amin dito. Ayan, oh, hawol-hawol. Hindi ko na makita. Marami kaming kanin ngayon. Kung tawagin sa amin, kalinayan. 100 ang kilo nito dito sa amin. Ayun, apple. Galing pa yan ng San Diego. Dala ng Madam President, class president namin. Aringasa mo man. <laughs> Ayan dito. At the same time, this is the running water. Marami man naglalaba. Ayan. Ayan, oh. Rice granary. Ayan. Ito yung class president namin na humble. Hello. Mayaman yan.
Hoy.
Bibili yan sa akin ng three bedroom.
Hoy, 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 hoy. Babawit ka namin ayos para